Guys, welcome to AMO KUSINA. Mayroon ako ditong taba ng kambing. Gagawin natin siyang mantika. Dalawa ito, ito yung isa. So ngayon hugasan ko muna siya. Nailagay ko na sa kaldero yung ating taba. Sa kaldero ko siya lulutuin dahil medyo mataas kapag sa kawali ay tatalsik. So ayaw kong madumihan yung kusina ni Amo. Bismillah, lagyan din dahon ng laurel para siya ay mas babango pa. Ayan. Ngayon, lulutuin natin sa maliit na apoy para unti-unti siyang magiging mantika. Ito ang itsura ng ating taba kapag unti-unti na siyang umiinit. Yung malaking taba kanina, unti-unti siyang lumiliit. Kapag habang naluluto, unti-unti naman din siyang liliit at magiging golden brown. So, patuloy lang tayo sa pagluluto. Kailangan maliit yung apoy para mas maluto siya ng mabuti at hindi madali masira. Nakita niyo yan guys, lumabas na yung kanyang mantika. May mga bubbles pa siya, ibig sabihin hindi pa siya luto. Yan, paiitimin natin yung taba na yan. Ito, luto na yung taba na ginawa nating oil. Ito ay taba ng kambing. Ayan guys, pag ganito na yung kulay, kukunin na natin. Niluto ko to sa pinakamaliit na apoy para maluto ng mabuti at hindi babaho at mangangamoy yung ating ginawang oil mula sa taba ng kambing. So ito ay pwede nating ipangprito ng gulay or ibahid sa ating katawan pag masakit. Depende sa inyo kung ano yung gagawin ninyo. Salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo ang video natin ngayong araw. Huwag niyong kalimutang mag-like at mag-share at mag-subscribe sa aking YouTube channel, AMO KUSINA. See you again to my next video. Salamat.